to support from the commander in chief. Ito pinakamabilis na transition. Hindi tayo lalabas doon sa constitutional line of succession. Ibig sabihin o na nasa batas pa rin ang pagkilos natin. Let the constitutional line of duty of the armed forces be their call of conscience. Ano po yun? That the armed forces of the Philippines shall be the protector of the state and the people. And Marcos and Revoltes are not the state. They are not the government either. Ibig sabihin po, mapapadali ito lahat kapag nanindigan ang AFP kasama ang PNP to withdraw support from the Commander-in-Chief that will render Marcos inutil and therefore a transition of power as stated by the Constitution can take place. And then uhulihin natin si Marcos, si Romualdez, at si Lasaldico papanagutin sila at bawihin ang ninakaw at dinambong na kayaban. Sir, uh, uh, parang panawagan na rin kayo? An open call. Ang tawag po namin yan ay conscience call to the AFP. Hindi po kodita ang gusto namin mangyari. Hindi din po mutiny kundi ang AFP must abide by their constitutional mandate. At ano po yung nakasahad sa konstitusyon? Article 2, Section 3. The armed forces of the Philippines shall be the protector of the state and the people. When the government, like what we are having right now under Marcos, does not serve The interest of the people, but rather facilitates the crime of plunder. It is only proper for the AFP to stand with the side of the people. Mapapadali ito lahat kung wala ng AFP sa likod ni Marcos. And that is an urgent conscience call. Nakasama po ang paglawak ng protesta ng pamamagitan. Uh, sir? Wala na lang from my part. Anawagan kayo na sa tao. Yung numbers ko ngayon is that I'm disappointed. So, uh, kami apektado dyan because it's not on the number. It's on the purpose. Alam ko natin na umiiral sa Pilipinas ang pag-aalangan sa taong bayan na muling magkaroon ng people power. There is an admitted, hindi natin inaamin pero umiiral, ang tinatawag na somehow people power pati. Pero hindi tayo naniniwala na habang buhay ay pagod sila ng mag-people power. May hangganan po ito. Sa ginaanan ko pong buhay, may tinatawag na F and flow mayroon pong panahon na ang daloy ay tuloy-tuloy, may panahon po na tuyo. Ang panahon ito ay nagpapakita that we are on a fertile ground. Bagamat kunti ang dumating ngayong umaga o sa susunod ng mga araw, it does not follow na forever ay hindi lalabas ang tao. Ang nagpapadaloy na kasaysayan, nobody can predict a people power when it is going to take place. It will have a trigger situation. Hindi ko rin mapredict yan, no? Ang nasamahan ko po na people power ay yung pagpapapagsak ay era bago ako mag-armado noon laban sa gobyerno ng mag ako. Pero, nobody expected na ganoon kabilis, apat na buwan lang ang kay era. Ang kay Marcos, almost 20 years. So, hindi natin may tatakda kailan magigising ang tinatawag ng national consciousness. But definitely, we are going towards that. Yan ang nararamdaman ko namin at nakikita. The ground is fertile for the people to realize, after all, hindi mali ang maging magkaroon ng people power na mapayapa at may paninindigan sapagkat ang aral ng 86 people power at ng 2001 na people power ay pwede nating halawan yon Ano po yon Kailangan ibabaw ang good governance at ang real reforms ay isusunod natin. Otherwise, useless ang people power kung magpapalit-balikan lang ang mga magnanakaw sa gobyerno. Yan ang dahilan kung bakit may pag-aalangan ang taong bayan na magkaroon muli ng people power. We admit to that. Yeah, because we are on the side of the constitutional line of succession. Hindi tayo pwedeng manawagan ngayon ng RepGov. The RepGov can only be done kung yan ay magiging national consensus. But right now, the immediate solution is to remove Marcos y Ruvaldez and then have a leadership change and then reforms. Yeah, just like uh, Jim, uh, sa panahon ni Gloria, ang malito doon, hindi nagtuloy-tuloy ang pagbabago. Uh, kaya nagkakaroon ng doubts or ang so-called state of undeclared people power fatigue. But I do not uh, believe that the people power fatigue is a permanent status. It is a temporary situation. Of course, kasi nakita natin na hindi po siya uh, kahit anong sabihin na uh, ina siya doon sa confidential fund ng mga anomalya, na clear siya ng Commission on Audit lahat. At malinaw naman po ang record ng mga Duterte. Hindi sila ang record ng magnanakaw na pamilya. Hindi sila naman darambaw. Kaya po nakita ng taong bayan kung paano nag-improve ang Davao We are not uh, yung parang hook, uh, blind and sinker para sa mga Duterte. But right now, the constitutional line of power succession, belongs to the vice president. And nagkataon ni na si Sarah Duterte at maniniwala tayo that she will be capable. Dapat ka naghahanda na siya ng shadow government right Ah, mas marami na mag-participate at mayroong mga tao na may mga nasa opisina pa, we hope na magtuloy-tuloy sila dito. But definitely, hindi po itong katapusan. Inuulit ko po, pwede ngayon ay isa, dalawa, tatlo, apat, sampo ang nandito. Pero pagkagising natin, ang buong lansangan ng buong uh, Pilipinas, dumadagsa na ang taong bayan. It can happen. Maraming salamat po. Ako po si Ka-Eric uh, ng Pangunsan uh, Bayanan. Kasama po dito ng lagunong ngayong araw, si former Undersecretary Ben Rang. Salamat.